Hello guys. Magtatanim kami ng snake plant.
<laughs> Sama ko guys, si Bunso.
Awa.
Day off niya.
Day off ko ngayon guys.
Malinis guys yung kalsada na daanan ng tupad. Oh. May nagwalis kahapon. Marami sila. Kaya malinis guys oh. Oh, paswa. <laughs> May paswa bukas. Sidecar. Nag-start na yan, Bunso.
Start na.
Oo. Dito kami kahapon, oh.
One minute na.
Dito.
Tanim nyo, nila Sailin.
Oo. Guys, tatanim kami ni Bunso.
Ganda din ah. Diyan pala yun.
Oo. Dito kami guys, oh.
Nakaramvlog. Dagdagan natin.
Oo. Ito, sunod. Dito kami guys, ngayon ni Bunso. Itong dala ko, ilalagay ko may ugat na to. To, to.
Nilinis nga ng tupad no. Linis oh.
Oh, malinis yung kalsada guys.
Inalisan nila.
Dumaan si kahapon guys, yung sa tupad.
Dami nila eh.
Ang dami nila, baka mga dalawampu sila, mga babae. Pero itong side lang <laughs> nilinis. Yung kabila kasi marami.
Anong variety yan ng snake plant?
Hindi ko alam kung anong variety ito, Toto. Pero ito kasi marami dito sa atin. Saka maganda naman. Basta ma kahit, kahit anong variety guys, basta mataba siya, maganda naman tignan.
Hindi siya aglon, hindi siya aglonema. Hmm. Basta malago.
Basta malago. Ayan.
Bilis lang din lumaki yan.
Bilis ang lumaki. Yung mga nauna namin tanim guys, may mga anak na.
Hmm, na, nanganak eh.
Ay, susunod eh, no, may nakahanda ng gulong toto.
Lipat natin yung mga anak.
Ito guys, susunod yung itatanim mo. Medyo may ugat na. Iwan ko lang dito.
Buhay na yan. May ugat na eh. Tatanim na lang.
Oo, itatanim na lang. Ay, doon pala sa kabilang puno, pwede ko itanim mo. Toto, doon sa kabilang side.
Oo, sa kabila. Para pantay. Magti three minutes na.
Oh, sandali, Toto. Dito, Toto, dito nga. Dagdagan ko dito.
Dagdagan mo ng lupa.
Oo.
Para ano, kahit iwan mo, buhay siya. Bagay, lagi mo naman pinupuntahan yan.
Guys, nagtatanim ako dito sa gilid para pag wala akong pananim, pwedeng kunin guys dito. Ayun, oh. Pag wala akong
Ni, niiwan mo, hindi nakatanim o nakatanim?
sa akin na, diligan mo.
Diligan ko ha.
Hmm. Araw pa lang guys ng linggo.
Tama, iwan, iwan, iwan ka lang din para pag magtatanim ka, nakaready na yung tatanim mo.
Mag-aalas nuwebe yata. Sama ko si Bunso. Bunso! Pogi ni Bunso. Day off niya ngayon. Hmm, ado, ah, ito, diligan mo na to, to ng konti.
Guys, diligan natin. Snake plant.
Naka-ferment tong pandilig ko guys. Minsan nagbabad ako ng ano. Dali naman mag-ferment guys, mga balat ng saging. Ayan. Ay, minsan guys, pag naghuhugas ng pingga, pinggan, ng bigas, ayun, tinatabi ko guys. Maganda rin pandilig yon.
Ayan guys.
Ayan guys, itong bago naming tanim. Ito yung bago naming tanim guys.
Diligan din natin yan.
Diligan natin. Medyo maaraw ngayon guys, wala pang ulan. Pero may parating yatang bagyo. Malakas daw. Pero grabe guys sa China. Hindi lang sasakyan ang sinasalansa ng baha. Pati bahay guys sa gilid. Ang lalakas ng baha kasi guys, gawa ng ang China kasi guys, malawak na lupain.
Kabila.
Kaya malalakas din yung baha. Tsaka kadalasan guys, may nasisirang dam. Ang dami nilang dam guys, umabot sa, dito lang to, to. Umaabot ng ninety-six thousand.
Ito din.
Biro mo yun, ninety-six thousand guys na dam.
Meron pa eh.
Siyempre yung iba niyan, luma na. Saka sa lakas ng ulan, kalikasan yun guys eh. Hindi kayang kontrolin yun ng tao. Eh tayo guys, baka wala pang six thousand yung dam natin. Biron sa kanila ninety-six. Masyado silang maano sa dam. Mahilig. <laughs> Ayun guys, hindi ko na papakahabaan guys. Shout out po sa aking mga kumpare. Paring Babe, Paring Leleng, tsaka kay Paring Benito.
Paring Liling. Paring Bobby.
Tsaka sa mga kababayan ko sa Aklan.
Paring Benito. Shout out.
Paring Dante, <laughs> Efren. Ay, Paring Efren pala. Kay Oloy. Kay Flo. Ayan. Kay Kuya John. John, ingat ka lagi Kuya John. Sana ingatan mo yung tanim mo na mga dragon fruit. Babay na Bunso.
Bye-bye guys. Happy planting.
Nagsimba pala kami ni Bunso guys, kaya nakasapatos pa siya.
Kakatapos ko lang magdilig. Thank you.
<laughs> Okay na guys, hanggang dito na lang.
God bless.
Bye-bye.
Bye.